Hi again! I'm back and guess what? I got a new microphone, <laughs> so I'm gonna sing another song. It's entitled "Bakit nga ba Mahal kita," Marisol Nava. So here goes. Hope you guys like this one. <clears throat> Kapag ako ay nagmahal, isalamang at wala nang iba pa. Iyalay buong buhay Lumigaya ka lang Lahat ay gagawin Tumingin ka man sa iba Magwawalang kibo na lang Itong puso ko Walang sumbat na maririnig Patak ng luhang ang iniwang saksi Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko Di mo man ako mahal at o pa rin ako Nagmamahal ng tapat sa'yo Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba Ba't baliw na baliw ako sa'yo Hanggang kailan ako magtitiis Subakit so bakit nga ba mahal kita Ano man ang sabihin nila Pagtingin ko sa'yo, hindi kailanman magmamaliw. Buong buhay paglilingkuran kita Di naghahangad ng anumang kapalit Tumingin ka man sa iba Magwawalang kibo na lang itong puso ko Walang sumbat na maririnig Patak ng luha ko ang iniwang saksi Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ng damdamin ko Di mo man ako mahal Ito ba rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo? Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka na Ba't baliw na baliw ako sa'yo Hanggang kailan ako magtitiis So bakit nga ba Mahal kita Bakit nga ba mahal kita Kahit di pinapansin na Eto ba rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo? Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? So bakit nga ba mahal kita? There you go. Mate.